Alam mo ba kung ano ang salitang Dios? Alam mo ba kung sino ang iyong tinatawag kapag nagsasalita ka, o binibigkas ang salitang Dios? Marami sa mga tao sa panahong ito ang sunod-sunod na naririnig ang salitang ito nang hindi alam kung saan ito nanggaling. Saan nagmula ang salitang Dios? Bisaya ba ito o Tagalog? Sino ba talaga ang tinutukoy ng salitang Dios? Ang Dios ay hindi Bisaya, ang salitang Dios ay binibigkas sa Espanyol, Portuges, Latin at Griego. Ito ay binibigkas din ng Bisaya, Tagalog, Ilonggo, Waray at iba pa. Sa madaling salita, ang salitang Dios ay binibigkas sa maraming bansa at lugar sa mundo, hindi lang dito sa Pilipinas. Ito ay binibigkas sa mga sumusunod na lugar. Pilipinas binibigkas na Dios, Spain binibigkas na
Dios.
Portugal binibigkas na
Deus.
Italy o Latin binibigkas na Deus. Ayon sa Latina Vulgata Bible, four oh four A D ni Jerome. India binibigkas na Ayon sa Encyclopedia Americana, Volume twenty-nine, pahina pitong daan at pitumpu't isa.
Dios.
Kaya malinaw na nagpapahiwatig na ang salita ay hindi salitang Filipino, hindi salitang Bisaya, hindi salitang Tagalog, hindi salitang Hapon. Ang salitang Dios ay hindi rin isang salitang Hebreo dahil hindi ito makikita sa buong banal na kasulatan ng Hebreo o wikang Hebreo. Kung gayon, ano ang ibig sabihin ng salitang Dios na ito? Saan ito nanggaling? Bakit ito napunta sa Pilipinas? Tama bang ibigkas natin ito at sambahin? Ang pinagmulan ng salitang Dios. Ang salitang Dios ay nagmula sa Espanyol. Alam mo ba na ang Pilipinas ay inalipin ng mga Kastila mula sa Espanya ng mahigit tatlong daang taon? Sa mga taon na ito kaya dumating ang salitang Dios dito sa Pilipinas. Bilang patunay, ating basahin sa salitang Kastila ang Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais. Mula sa Biblia na ibinigay sa mga Gideon.
Porque de tal manera amó Dios el mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para aquel que en él cree, no se pierda, mas tenga vida eterna.
Dito mo mababasa na ang Diyos ay binibigkas din ng mga Kastila. Maging sa Portugal, isang kalapit na bansa ng Espanya, ang salitang Diyos ay nakasulat bilang Deus, na D E U S. Ngunit ang pagbigkas ay pareho. Narito ang pagsulat ng Juan Kapitulo tres versikulo labing-sais sa wikang Portuges sa bansang Portugal.
Porque Deus amou o mundo de tal maneira, que deu seu Filho unigênito, para que todo aquele que nele crê não perca, mas tenha a vida eternal.
Ang Diyos ay binibigkas din sa mga bansa sa Central America at South America din noon, tulad ng Pilipinas na inalipin din ng bansang Espanya. Ito ay binibigkas din na na D U S sa bansang Brazil.
Deus.
Ang Brazil ay isang bansang minsang inalipin ng Portugal. Saan nakuha ng Kastila ang salitang Diyos? Ang salitang Diyos ay kinuha ng mga Espanyol mula sa Latin na Deus, na D E U S. Narito ang nakasulat sa Encyclopedia International, Volume ten, pahina tatlong daan at pitumpu't apat. Latin developed into entirely new languages, the Roman languages, Italian, Sardinian, Provencal, French, Catalan, Spanish, Portuguese, Rhaeto-Romanic and Romanian. Kaya makikita talaga na ang wikang Espanyol ay galing talaga sa Latin. Kaya hindi katakataka na ang Espanyol na na D I O S ay nagmula sa Latin na Deus, na D E U S.
Dios.
Saan nagmula ang Latin na Deus, na D E U S? Latin ang wika ng mga Romano. At narito ang nakasulat sa World History ni Professor Gregorio F. Saide, pahina pitumpu't tatlo. The religion of the Romans was very practical and mixed. They adopted Greek paganism, blending it with their ancestral religion. They borrowed the Greek deities and Romanized their names. For instance, Ares, the Greek god of war, became Mars. Dito mo makikita na ang relihiyon ng mga Romano ay nagmula sa paganismong Griego. Maging si Ares sa Griego ay naging Mars sa Romano o Latin. Tulad din ng Greek na
Isus.
na naging sa Latin o Romano, na naging sa English.
Jesus. Jesus.
Dagdag na sulat mula sa mapagkakatiwalaang Encyclopedia International, Volume ten, pahina tatlong daan at pitumpu't apat sa artikulo na Latin, From the Beginning, the System of Writing was Alphabetic, Derived from the Greek. Na kinukumpirma rin ng Webster's Encyclopedic Unabridged Dictionary, New Revised Edition pahina isang libo anim na raan at isa, na from Greek genitive of Dios. Ibig sabihin, ang salitang Diyos ay orihinal na mula sa wikang Griego. Kaya ngayon para maintindihan nating mabuti kung bakit galing talaga sa wikang Griego ang salitang Diyos, kailangan muna nating malaman ang sumusunod. Nakakapanood na ba kayo ng mga Greek mythological movies? Katulad ng sikat na movie na Clash of the Titans, matatandaan na sa movie ay lumilitaw doon ang pangalang Zeus. Sino nga ba si Zeus? Ayon sa Encyclopedia Britannica, Zeus, in ancient Greek religion, chief deity of the pantheon, a sky and weather god who was identical with the Roman god Jupiter. His name may be related to that of the sky god Dios of the ancient Hindu Rig Veda. Ibig sabihin, kung bubuksan mo lang ang iyong kaisipan, si Zeus pala sa Greek ay identical lang sila ni Jupiter sa Roman, at Dios sa India ayon sa mga encyclopedia na nabanggit. At para maintindihan mo pa ng maigi, ito ang sumusunod na pahayag. Ayon sa Grolier International Dictionary Volume one, pahina tatlong daan at pitumpu't isa, isang libo siyam na raan at pitumpu't siyam na edition. Sa artikulong, Dioscuri, ay nagpapatunay na ang Dioscuri ay mula sa Greek mythology. Ang Castor at Pollux sa Greek ay Dioskoroi, ibig sabihin ay, mga anak ni Zeus. Kaya ang salitang Diyos ay genitive ni Zeus plus Koroi. Ang Koroi ay ang plural ng Koros. Ang kahulugan ng Koros ay boy or son. At para maintindihan mo ng maigi, makikita mo ito sa Bible Encyclopedia app sa Acts dalawampu't walo verse labing isa, na ang Dioscuri ay dalawang anak na lalaki ni Zeus na si Castor at Pollux. Makikita din doon na sa Acts labing-apat na verse labindalawa na si Zeus at Jupiter ay iisa lang, based na rin sa iba't ibang version ng Biblia sa mga nabanggit na bersikulo. Ang Zeus na binanggit sa encyclopedia ay siya ring Zeus na binanggit sa Bible na mababasa sa Acts fourteen thirteen sa salin ng New American Standard Bible o N A S B na sinasamba ng mga paganong Greek na sa ibang salin ng Biblia ay Jupiter. Ang salitang Zeus na nabasa mo sa English Bible sa Acts fourteen thirteen, kung babasahin mo yan sa Greek Bible ay hindi Zeus ang mababasa mo kundi Diyos. Ibig sabihin lang na ang Zeus at Diyos ay iisa lang talaga. Ito ay mababasa mo ng ganito sa Greek Bible.
Οτεχίροις του Δίος του όντος προτεσπόλεως ταύρος καί στέματα επί τοις όχλοις έθελεν θάιν.
Encyclopedia Americana Volume twenty-nine pahina pitondaan at pitumpu't isa, dalawang libong edisyon sa artikulong, Zeus, na nagsasabing, Zeus, in ancient Greek religion, the chief deity. He was known to the Romans as Jupiter and to the Asiatic Indians as Diaspita. Kaya hindi maitatanggi base sa mga referensya na ang salitang Diyos ay galing sa Greek god na si Zeus. Dadagdagan pa natin, ayon sa Collier's Encyclopedia Volume twenty-three pahina pitondaan at tatlumpu't walo, isang libo siyam na raan at siyamnapu't anim na edisyon. Nagsasabi na, the Greek letter Z had in the various Greek dialects several pronunciations, among them D and D Z. Ibig sabihin pala nito, kapag nagbigkas ka ng Diyos o Deus, ay para ka na ring nagbigkas ng Zeus kasi ang unang letrang D ay pwede rin na maging Z. At ang Theos na T H E O S na Greek word ng God ay magkahalintulad din ito sa Zeus, Diyos, at Deus. Dahil ang T H sa Theos ay pwede rin itong ma-vocalize ng D sound, na pwede rin na maging Z sound. Ibig sabihin, kung ito'y iyong titingnan, magmula sa pangalan ng Greek deity na si Zeus, ay naging translated ito sa iba't ibang language sa mundo, na pwede rin na matawag na transliterated kasi magkasing tunog lang ito kahit iba-iba ang language nito. Umpisahan natin sa Greek na Theos, na naging Deus sa Latin, Portuguese at Brazil. Na naging Diyos sa Spanish, na naging Dios sa India, na naging Diyos sa Pilipinas, at pagdating sa English, na-translate ito na God. Ngayon alam na natin na ang pagsulat ng Latin ay nagmula rin pala sa Grego. Ang relihiyon at pagsulat ng mga Latin o Romano ay nagmula sa mga Grego. Iyan ay malinaw at hindi maitatanggi. Hindi rin maitatanggi na ang Latin na Deus ay talagang nagmula sa Griego. Ano ito sa Greek? Ang Latin na Deus ay nagmula sa Griegong Zeus. At ito pa, last na ito kasi alam kong nauumay ka na. Ayon sa Greek Dictionary of the New Testament na ang Delta, D, Iota, I, Omicron, O, at Sigma, S, na ang ibig sabihin ay Dios or Diyos ay makikita mo talaga sa number two thousand two hundred three na si Zeus at Diyos na Dios ay iisa lang. Ngayon alam mo na, patuloy mo pa bang gagamitin at ibigkas ang salitang Diyos? Magpapatuloy ka pa ba sa pagsamba at banggitin ito sa tuwing ikaw ay nagdarasal? Nasa sa iyo ang desisyon. Dagan salamat.